Kung ano.
Kasi malaking pera yun eh. Kaya namin gusto ano yun eh, buksan eh. Wala namang problema eh. Kahit buksan namin yan, kukunin pa rin namin yan.
Malabo yun, ma'am. Yung malabo yun, sasabihin nyo na bubuksan.
Wala. Hindi, ano ito si Bunso. Sigurado, di ba sigurado ka na ano yan?
Na.
Sigurado ka na walang diferensya. Eh, ba't naman?
Ma'am, hindi ako ang seller eh. Rider lang po sa ako. Kaya ibig sabihin, kung ano yung laman nito, wala kaming alam dito.
Alright. Hindi ka nakakasigurado.
Deliver lang po kasi kami. Kahit sabihin nyo na, oh, sabihin natin, bubuksan nyo po. Bubuksan nyo. Tapos, paano kung mali pala, di mag-open? Siyempre, hindi nyo babayaran. Na kahit sasabihin nyo sa akin na babayaran nyo kapag binuksan.
Pagka-open, madali lang yun. Kasi na namin, baka mamaya, ibang ano ang ano.
Oh, baka mali, di ba? Oh, pag nabuksan, edi ako magbabayad nun. Kasi di nyo nababayaran. Di ba?
Teka lang, teka lang.
Ganyan ang sakit sa, ano ma'am, sa online. Kaya, kakarguhin nyo po talaga yan.
Hindi. Ang gagawin namin, kukunin namin, basta nakaano ka lang yan, gawa nagbigay. Gawa nagbigay sa amin.
Ba't nagbibideo kayo sa akin, ma'am?
Ha?
Ba't binibideo nyo ako?
Pero siyempre, ikaw nag-deliver eh.
Hindi, ma'am, bawal po yan. Personal na ano yan, ma'am eh.
Oh, dami naman palang bawal.
Pwede nyo naman ano yun, yung item lang po, hindi yung rider. Kasi mali yan eh. Ako hindi ko nga kayo binibideo ano eh. Inaano ko lang sa inyo na umorder ko kayo sa online.
Ikaw ba yung dating nag-deliver dito?
Hindi, ngayon lang ako dito nagdi-deliver eh. Sa loob ako ng Sampaloc eh.
Kasi ikaw, halimbawa, lumagay ka sa katatayuan namin, malaking pera nga yun.
Oh, malaking oh, sige po, tapos.
Siyempre, para sigurado, di ba? Ikaw naman ang lumagay sa katatayuan namin kasi yung tapos, oo, sige, magpaliwanagan tayo.
Oh, sige, tapos. Kayo naman sa akin, kayo naman, oh. Okay, ganun tayo, ma'am.
Oo, paliwanagan tayo.
Ngayon, ang policy ng kumpanya namin, nasa yung parcel. Binuksan ng customer. Tapos ayaw ko.
Diferensya.
May diferensya, ayaw ko. Eh, hindi mo na pwede balik sa kumpanya to kasi bukas na.
Ay, di. Ay, hindi pwede.
Bawal yun, ma'am. Kaya nga huwag niyo po ipipilit sa amin na pag binuksan, babalik.
Ah, gano'n, hindi pwede. Bubuksan. Kaya nga paliwanagan lang, di ba?
Bawal yun. Tumingin kayo sa lahat ng Facebook, ma'am. Bawal po talaga magbukas ng ano.
Ah, bawal. Ganito.
Cancel na lang daw yan.
Ha?
Ha?
Kaya cancel na lang daw yan.
Ay, cancel na lang.
Oh, sige, pwede. Cancel na lang po.
O, cancel na lang. Marami kasi. Cancel na lang na.
Oh.
Sabi mo, ayaw ko.
Ngayon, sino po yung kinontak ko? Siya. Ma'am, pwede pa-text niyo ko ng cancel na kung ano yung dahilan bakit kinancel.
Ayaw pa buksan.
Oh, kasi ayaw daw pabuksan. Sige, ikaw na ma'am.
O, mamaya na lang. Iano ko na lang.
Kaya,
Hawak naman na yung cellphone.
Hindi, kailangan ma-text po para ma-cancel ko.
tatawagan ka na lang.
Kasi pag hindi niyo po ako tinext, hindi makakancel to.
Oo nga, maya-maya lang kasi nagmamadali. Iano mo na ngayon.
Yaw mo na lang, cancel lang.
Sige na, mamaya.